Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Bago po natin simulan ang ating panonood, nais ko munang pasalamatan ang mga idol natin sina Idol Hernanis Noring Butin. Maraming salamat din po sa panonood Idol Ferdinand Basiliote. Shoutout din kay Idol Rica Del Castillo at sa kanyang asawa na si Erwin at sa kanyang anak na si Chloe. Shoutout din sa Idol Marvin Caranto, Idol Ariel Teves, maraming salamat sa panonood at shoutout din sa Idol Loreto Castro, Idol Rolly Azanyon, maraming salamat at kay Idol Choco King ng Davao. Subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Nini wewe, show haikuhusu hii babu.
Kung saan pupunta yung insekto. Siyang inom. <laughs> Lapit ito. Yeah, pinunasan na para mariset. Ito dito. Disgrasya pa.
It's we.
<laughs> Yari dun. Ah. Ang laking bato naman yan, idol. <laughs>
Hindi totoo yan.
Yan, palibre. <laughs> Bunguton eh. Bigotilyo. Talo yung aso. Kulay niya eh. Wala na ate. Tagal mo kasi eh. <laughs> Inunahan ka tuloy. Ah.
I don't want peace. I want problems always.
Sige.
God have mercy upon us.
Aba. May kakaibang abilidad ng asong to ah. <laughs> Gala pa more. <laughs>
Mga kapatid, si Jesus ay itinatakwil ba ninyo?
Opo, itinatakwil namin.
Ha? Oh, bakit upo?
Hindi totoo yan.
Galit tuloy. <laughs> It's a prank lang pala.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Akala ni mami niya eh. Siya magbabayad.
Totoo yan.
Manalangin tayo, Panginoong Diyos, sa pamamagitan ng sakramento ng kasal, hindi yan, are. Uli.
Binyag naging kasal. Mali naman yung binasa pala.
Boss, pwedeng lumipat sa unahan. Lipat lang ako dyan. Sa unahan.
Nalipat. Wala namang laman eh. <laughs> Harapan niya.
Ha? Bawal ba doon? Bawal?
Siyempre naman.
Sabi mo pwede.
Anong harapan pa lang ibig niya sabihin?
Kuya, kasya ba piso sa ilong mo?
Malapit. Grabe tanong naman yan.
Sabi ko na nga ba, hindi na ano to. Alkansya. Alkansya.
Alkansya.
Alkansya na talaga to.
<laughs>
Ayan, pwede 1,000. 1,000 piso.
1,000 piso.
Babe, pakasal na tayo.
Yan eh.
Sige. Yes!
Saan mo gusto? Sa pare o sa mayor?
Siyempre sa'yo. Parang tanga to, nirereto pa ako sa iba.
Nareto pa daw sa iba. Ay, naku ate. Mukhang alam na. Alam na sa tingin at ngiti na idol. <laughs> Maganda nga. Yung wala ka pang tama. Basag ka na.
Sweet! Nila tibay na sweet. Saan ka punta? To the source. Road trip.
Saan ka punta to the source? Loko-loko.
Ed! Hindi na makatog.
Ba? Sayaw si ate. Ano daw?
One eternity later.
Huh. Nangyari ate. Pagpipikil sa kanan.
Sorry, sorry. Kaya rice nga po kuya.
Lamanhin na.
Rice nga po, tapos sabaw. Nasaan ang sabaw?
Nasaan daw sabaw? Galit na sa idol. Ay, sabaw tsaka kanin. Wow, asim niyan.
Ayaw pang rice. Ang tura niya, ala bulad lang.
Humingi pa lang rice. May bawang bulad.
Dali na lang matiwas.
Nalupit mo, idol.
Ginagawa mo?
Lilinisin ko yan in 3 seconds. 3, 2, 1.
Dali si ate.
I'm okay. I'm fine. Kinchana. Kinchana. Ting, ning, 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 ning.
Ayan na.
Ku menahan rasa sakit.
Nakakalis dyan.
Rasa sakit. Angin
Problema lang sa idol.
Red Horse niyo, pagod na.
Mas nauna pa napagod yung botilya ng Red Horse.
Nalasing. Hindi kaya tama ng alak niya.
Ay, lala.
Be, huwag mo kami na nakikiliti ako.
Grabe ka ate. Alam mo talaga
Napakabilis. Hindi ko makita ang kanyang kamao. Ang bilis niya. Paano niya ginawa yun? Ito na ang aking tsansa. Gagamitin ko ng 100% ng lakas. Ito, skeletos!
Skeletos.
Game. Patay!
Lakas ah. Nilalagay dyan.
Huwag dyan, huwag dyan, huwag dyan, huwag dyan.
Okay na sana eh. Kinapos. Nag-ingay ka pa.
Hello?
Last. Imposible hindi makikita. Tapos nagmalfunction eh. No? At hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Bilang suporta po sa ating channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at pakilike na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong suporta. Bukas na naman po ulit. Mag-ingat po kayo.